Mga lods, may nasipatan na naman akong isda dito oh.
Yung buntot.
Lumalabas yung buntot pero yung ulo hindi ko makita. Baka sabihin nyo naman na nilagay ko lang yung isda ha.
Ah, hindi.
Hindi ito nakalagay tamo mamaya ha.
Yan oh. Mano talaga yan oh. Sumuk sumiksik dyan sa butas.
Buhay na buhay oh. Oh, gumagalaw oh.
Oy, gusto mag gumagalaw oh. Yung buntot oh. Sumiksik talaga yan dyan.
Sayang to.
Uy! Ayun na. Oh, hala. Ay, dinadala ka pa ilalim mo?
Ayan na, ayan na.
Oh. Huli?
Huli, huli. Yan oh, malakas talaga oh.
Ay, malakas yan. Oh, hala.
Uy, oh, uy.
Malakas talaga yan. Ay, malaki yun. Oh. Uy, nandyan na.
Ay, dito na.
Nandyan na, nandyan na. Nandyan na. Uy!
Yan oh.
Yan oh.
Hmm? Hmm?
Mm. Eh, hala. Ay, lumalaban na. Lumalaban na oh. Uy! Ang laki nga oh.
<laughs> Wow.
Oh. Uy, hala.
Uy.
Uy. Lak uy.
Uy, lumiko.
Ang laki nga. Oh, yan, dyan na, yan dyan na. Laki mata. Malaki.